Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 23, 2023, Lunes ng ika-29 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 4, verses 20 to 25. Mga kapatid, hindi nag-alinlangan si Abraham sa pangako ng Diyos, kundi lalo siyang tumibay sa pananalig at pinuri niya ang Diyos. Lubos siyang nanalig na matutupad ng Diyos ang kanyang pangako. Kaya't dahil sa kanyang pananalig, siya'y pinawalang sala. Ngunit ang salitang pinawalang sala ay hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa atin. Tayo'y pinawalang sala dahil sa ating pananalig sa Diyos na muling bumuhay kay Jesus na Panginoon natin. Ipinapatay siya dahil sa ating mga kasalanan at muling binuhay upang tayo'y mapawalang sala. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong pagpapatuloy ng ating pagninilay, pakikinig at pagbabasa ng mga sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma sa ating pong unang pagbasa. Maganda na mapagnilayan din natin mabuti, no? Kasi na simula nang simulan natin ito, lagi pong pinagkakadiinan ni San Pablo sa mga taga-Roma, no? Sa mga Kristiyano na naroroon sa Roma ay ang kahalagahan ng pananalig, kung saan ito nagsimula at kung paano ito ipinapakita, no? Kasi ang pananalig ay talagang sinusubok sa mga panahon na naghihintay tayo sa katuparan ng pangako sa atin ng Diyos. Kung paano, no, itong binabalikan natin na si Abraham ay talagang naging ama ng pananampalataya dahil nga sa kanyang pagsunod sa mga ipinapagawa sa kanya ng Diyos, na kahit na marami ng panahon na siya ay nagdududa o pinanghihinaan, sinasabayan ng takot, pero talagang hindi siya bumitaw sa pananalig sa Diyos. Kung kaya't natupad at tinupad din ng Panginoon sa kanya, no? At siya po ay, ang isang maganda po dito, no, sabi, siya ay pinawalang sala dahil sa kanyang pananalig o yung pananampalataya.
Sa atin po ba ngayon ay talagang, ano ba ito, big deal ba sa atin yung pananampalataya? Halimbawa po, no, na-appreciate nyo ba na naipamana sa inyo ng inyong mga lolo at lola o kaya mismo na magulang ninyo ang pananampalataya na mayroon kayo ngayon, o sadyang pupwedeng malaki ang pagkukulang ng mga magulang natin kung kaya sa henerasyon natin ngayon, medyo hindi na binibigyan ng halaga o binibigyan ng pansin yung pananalig natin sa Diyos. Kasi parang lahat na lang ay kung sino ang pwedeng kapitan, kung sino ang mayaman, sino ang may pera, sino ang may impluwensya, doon tayo kumakapit para mas ma-secure natin yung ating future. Laging meron pa ba sa atin na talagang ang kapit talaga ay sa Diyos? Ang kapit at ang kinakapitan ay pananalig, yung pananampalataya sa Diyos na kahit anong mangyari, magkaroon man ng problema, magkaroon man ng mga kaguluhan, kalungkutan, magkasakit man, ay talagang mananatili siya sa pananampalataya sa Diyos. Isa ito sa napakaganda, no, na kultura natin mga Pilipino na sana hindi mawala sa henerasyon natin, di ba? Yung ipinapasa sa atin yung pananampalataya na laging sinasabi ng mga nakakatanda sa atin noon na kahit anong problema, no, manalig lang, huwag bibitaw. At nakikita natin mismo sa kanila na kahit napakabigat ng problema ay hindi nawawala yung pagdarasal, hindi rin tumitigil sa pagsisimba, no? Kasi no, marami nga ay talagang konting problema, sisi sa Diyos, konting pagsubok na maranasan natin ay nagtatampo tayo at para bang pinagagalitan natin ng Diyos na bakit tayo ginaganito, nagdarasal naman tayo, nagsisimba naman tayo, pero bakit tayo nagkakaroon ng problema? No, laging ganon. No? Kaya ito yung tanda din na medyo nagiging mahina tayo pagdating sa pananampalataya. Sana po, no, sa mga naririnig natin na paalala at sa mga susunod pa, huwag nawang alisin, no? Huwag nawang mawala sa atin ang pananalig natin sa Diyos. Sa hirap man, lalo tigit sa ginhawa, ay manatili tayo sa pagsunod at manatili tayo umaasa na isang araw ay tutuparin ng Panginoon ang kanyang pangako din sa atin at sa mga susunod pa sa atin, sa magiging anak ninyo, sa magiging pamilya po ninyo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat.